Psst! May tatanong lamang ho ako sa inyo. Itatanong ko ho kung kaugali ng nanay ninyo ang inay ko. Tingnan niyo ang lagay ng aming asukal. Nasa mayonnaise. Ang lagay ng aming kape. Nasa Cheez Whiz. Ang lagay ng aming coffee mate. Nasa stick o. Pero may maganda naman kaming lagay ng asukal. At saka kape. Hindi ginagamit. Nagtitiis doon. Eh bago pa naman ari. Kailan gagamitin? Ang tagal na niyan. Naluma na. Tapos ang mga pinggan namin. May mga bingaw na. Ang itim na. Pero may mga babasagin kaming pinggan. Hindi ginagamit. Inilalabas lamang pag mga may piyestahan, may handaan din sa bahay. Tapos pagka kumakain kami, nakakamay laang kami. Ang mga kutsara, inilalabas lang pag may mga bisita. Tapos minsan nga, wala kaming kumot. Sira-sira. Tagpi-tagpi ang aming kumot. Nailalabas lang pag may mga bisita. Wow! Ilalabas ang magagandang kumot. At saka yung mga punda. Pag may mga bisita. Minsan nga nagtataka na nga ako. Iniisip ko baka yung mga bisita namin ang tunay nilang anak. <laughs> Tulad ngayon, wala kaming kurtina sa bahay. Nilalagyan lang ng kurtina pag Pasko, piyesta, may handaan. Hindi ko nga alam. Hindi ko alam kung ano tawag sa ugaling gayon. Pero baka ugaling Pilipino. Yung aming ref, lagay ng aming tubig. Nasa lagay ng 1.5. Nasa lagay ng 1.5. Eh, ang dami namin pitsil na magaganda. Ay, babasagin! Sabi ko, bakit yan ang inay ko? Ganyan din ang iyong ina. Ganyan din. Ang ina, pagkaugali. Pagkaugali.